So good morning, magandang umaga sa lahat. Dito tayo sa may bandang nahuli. Mula rito, one, two, three, four, five. Limang harvest tayo kahapon. So naka limang harvest na tayo. Dito sa nahuli ay konti pa lang nakuha natin kasi hindi pa siya matatanda, hindi pa sila magulang. So konti lang nabawas dito. So ang mga na-harvest natin ay malalaki yung bunga. At ito yung mga ito yung nakuha natin. Harvest natin. Ito yung nasako natin. So hindi pa sila tapos. Ang ginagawa ko ay naghahakot sila, nag-harvest, eh nagsisilik naman ako. Kinukuha ko yung ganito, sinisilik ko. Lapnos. Ako ang umasikaso nito sa paglalagay ng sako para sigurado na kung may masama man na ganito, hindi natin nakita. So ito yung so ito yung nakuha natin. Yan. So hindi pa tayo tapos dito sa nasako na natin. Yan ang nakuha natin. Na reject, baga may sugat na lapnos. So banda rito ay uh, yan yung magulang na. Diyan tayo nakalimang harvest. So manipis na yung bunga dyan. Yung ganito, malalaki pa to. So wala pang gaanong bawas.
Limang harvest dahil uh, hindi tayo nakapag nakapwersa mag-harvest dahil uh, yung atsal ngayon, halaga ng atsal ng one hundred twenty, one hundred thirty ay uh, pinupuntahan na ng mga buyer dito. So basta may makukuha sila, alam nila na mahihinog kahit na hindi umabot ng pink ay kukunin na nila, mag-harvest sila. So uh, hindi uh, pwersahan yung harvest natin. Basta may makuha na medyo matanda na ay kinukuha na nila. So maraming salamat at magandang umaga. Mag-harvest pa tayo nito.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.